Punta na tayong pick up guys ng pangalawang biyahe natin. Ano lang to, mga 1 kilometer lang. Wala nga siguro guys. Lapit lang. 423 yung Lalamove rate niya. Lapit lang dito sa simula sa pick up hanggang papuntang drop off guys. Punta na tayong drop off guys. Let's go. Good afternoon guys. Panibagong araw, panibagong biyahe na naman tayo. Yan, may nakuha na tayo. Alauna na ulit tayo lumabas. Hapon na ulit. May nakuha tayo. Lalo madamay ang lagi. 417 guys yung Lalamove rate niya. Punta na natin sa pick up to guys. Let's go. Unang biyahe natin guys. Lalo madamay ang lagi lang. 417. Binigyan tayo ng 450 guys. Ito yung karga guys. Hardiflex lang. Tatlong piraso. Tapos tiles adhesive. Lang guys, punta na tayo sa drop off. Yun guys, papunta na tayo sa drop off. Sa may A. Rodriguez lang to. Barangay Damayang Lagi. Unang biyahe natin. Yung oras pala natin guys, 1:41 guys ng hapon. Unang biyahe natin. Yun guys, papunta na tayo sa drop off. Let's go. Yun guys, dito na tayo sa drop off na unang biyahe natin. Baba na natin to guys.
Yan guys, tapos na natin ibaba yung unang biyahe natin.
Baka pwede doon, no?
Abang-abang naman tayong pangalawa guys, let's go. Dalawang biyahe natin guys, Sinya Santa Mesa Heights, priority 423 yung lalamove rate niya, ito yung karga natin. Punta na tayong pick up guys, ng pangalawang biyahe natin. Ano lang to, mga 1 kilometer lang, wala nga siguro guys. Malapit lang. 423 yung lalamove rate niya. Lapit lang dito sa simula sa pick up hanggang papuntang drop off guys. Punta na tayong drop off guys, let's go. Yan guys, dito na agad tayo sa drop off. Malapit lang kasi. Baba natin to guys. Laki number 40. Bigat naman ito sir. Kala ko magaan lang eh. Bigat to. Ako lang mag-isa ito. Karga bigat pala.
Yun guys, tapos na tayo magbaba ng pangalawang biyahe natin. Abang-abang tayong pangatlo guys. Sana may makuha pang pangatlo kasi alas 4, uwi na tayo guys. Let's go! Yun guys, garahe na po tayo. Bali nakadalawang 450 tayo. Kasi hapon na tayo lumabas, alauna hanggang alas 4 lang. Dalawang biyahe, bali dalawang 450 yun guys. Yun lang, sa dalawang oras. Kasi may inasikaso pa ako, may kinuha ako sa barangay. Yun lang guys, salamat po sa patuloy na sumusuporta ng ating mga YouTube video guys. Salamat po sa inyo. Let's go.